Yes, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa Manila North Cemetery upang ibigay sa inyo, ihatid sa inyo ang mga kaganapan, ano? Halos 2 linggo bago yung undas, ano? Ay unti-unti nang dumadagsa yung mga tao rito na naglilinis at dumadalaw ng maaga, no? Dahil yung paglilinis ay hanggang Oktubre 25 lamang ang ibinigay sa kanila, no, ng local government ng Maynila para linisin, ayusin yung mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. At ngayon nga ay unti-unti nang dumarami yung nagtutungo rito sa Manila North Cemetery para linisin yung mga puntod at at the same time ay dalawin na rin yung kanilang mga mahal sa buhay ng mas maaga upang hindi na makasabay doon sa inaasahang bugso ng tao na dadalaw sa mga sementeryo sa Maynila. Dahil kung matatandaan nyo ay halos 2 taon isinara ang mga sementeryo sa Maynila dahil sa pandemya. So yan ang sitwasyon dito sa Manila North Cemetery. Ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inaatrasang balita.